Mamuhay ayon sa salita ng Diyos. Tayong lahat ay nakakapakinig ng salita ng Diyos. Ang pamumuhay ayon sa salita ng Diyos ay nagsisimula sa pakikinig. Subalit sa ating pakikinig, hindi doon ito nagtatapos. Nagtatapos ito kung gagawin natin katulad ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay nagsisimula sa pakikinig. Ang katawang hiwalay sa espiritu ay patay. Ganyan din ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay may buhay. At magkakaroon lamang ito ng buhay kung ito ay ating ipamumuhay o ito ay ating gagawin. Ayon sa Santiago chapter one, twenty-two hanggang twenty-four, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito ay pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig lamang ng salita at hindi nagsasagawa nito ay katulad ng isang taong humarap sa salamin at umalis matapos makita ang sarili at agad nalilimutan ang kanyang ayos. Habang tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos sa pangangaral, sa mga nababasa natin, tayo ay susubukin kung ito ay ating gagawin. Kaya nga minsan pag tayo ay nakapakinig, pagkatapos sinabi ng mangangaral na tayo ay magpatawad, maya-maya lang, tayo ay haharap sa mga pagsubok kung ito nga ay ating susundin o gagawin. Dahil nais ng Panginoon na pagpalain niya tayo. Kaya gusto niya na makarinig tayo ng salita ng Panginoon at ipapamuhay natin ito. Sa Diyos po ang papuri and God bless us all.